Dingdong Dantes naglupasay nang itakas ni Marian Rivera ang kanyang mga anak papuntang ibang bansa. Maraming netizens ngayon sa social media ang patuloy na bumabatikos sa aktor na si Dingdong Dantes, matapos nga na sumambulat sa publiko ang balitang pagkakaroon nito ng anak sa ibang babae. Hindi nga naiwasan ng karamihan sa netizens ang batikusin si Dingdong dahil sa ginawa nitong pambababae noon. Matatandaan na inamin ng dating Kapuso aktres na si Lindsay De Vera ang pagkakaroon nila ng anak ni Dingdong Dantes at ang pagkakaroon umano nila ng lihim na relasyon noon, nang magsama sila sa isang teleserye sa primetime ng Kapuso Network taong 2017 na alias Robin Hood. Noong una ay marami ang hindi makapaniwala na kayang gawin ito ni Dingdong sa kanyang asawang si Marian Rivera, ngunit nang lumabas na nga umano ang resulta ng isinagawang DNA test ay laking gulat nga ng madla, nang mapatunayan na ang lahat ng sinasabi ni Lindsay De Vera. Kung nagulat nga ang maraming netizens sa pagkakaroon ng anak ni Dingdong kay Lindsay ay mas nagulat din daw ang asawa ng aktor na si Marian Rivera dahil sa ginawang ito ng kanyang asawa sa kanya. Hindi nga napigilan ng maraming netizens ang magkomento ng masasakit na salita patungkol kay Dingdong Dantes. Maraming negatibong komento nga ngayon ang inaabot ni Dingdong Dantes mula sa mga netizens dahil sa ginawa nitong pangangaliwa sa kanyang asawang si Marian Rivera. Hindi nga daw lubos maisip ni Marian na kayang gawin ito ni Dingdong sa kanya, gayong alam niyang hindi naman daw siya nagkulang sa kanyang asawa. Maraming virus ang nagkalat sa labas na kailangan mapuksa. Mabigat na pahayag ni Marian Rivera sa isang panayam dito kamakailan, yun lang din umano ang nasabi ng may bahay ni Dingdong nang matanong ito sa estado ngayon ng kanilang relasyon ni Dingdong Dantes. Samantala dahil nga daw sa matinding galit ni Marian Rivera sa ginawa sa kanya ng kanyang asawa ay agad itong nag-alsa balutan at binitbit agad ang kanilang mga anak ni Dingdong patungong ibang bansa. Labis umanong nasasaktan ngayon ang aktres sa mga nangyayari kaya kinakailangan niya munang lumayo sa kanyang asawa hanggat hindi nito naaayos ang lahat-lahat. Wala pang kasiguraduhan kung hanggang kailan mananatili sa ibang bansa ang mag-iina ni Dingdong Dantes, ito ay ayon sa source. Samantala galit na galit nga daw si Dingdong Dantes nang agad na bitbitin ni Marian Rivera ang kanilang dalawang anak sa ibang bansa. Wala umanong kaalam-alam si Dingdong na gagawin ito ng kanyang asawa, hindi daw nito ipinaalam sa kanya ang kanyang gagawin ito sa kanyang mga anak. Unfair po para sa akin ang ginawa ni Marian, may karapatan pa din po ako dahil ako ang ama ng mga bata, yes, inaamin ko ang lahat ng pagkakamali kong nagawa sa kanya.
Nasaktan ko siya ng sobra-sobra, at humihingi ako sa kanya ng isa pang chance na pagkatiwalaan niya muli ako. Mahal ko ang pamilya ko at hindi ko sila kayang ipagpalit kanino man. Subalit kailangan din naman ng ama ng anak namin ni Lindsay, ito lang ang hiling ko sa kanya na sana ay matanggap na niya ang aking anak kay Lindsay, emosyonal na pahayag ni Dingdong Dantes.